Hello guys, ayan na naman guys Tapos napakasarap ang alitson guys Ang tiyan, banda sa may ano guys O, tiyan guys o, napakasarap guys Hoy, Diyos ko Ano ba yan? Kaya na tayo, Tingnan nyo guys o Napakasarap guys Sus, Diyos ko po Lutong luto talaga guys Ayan o, tingnan nyo May hirit dyan guys, may hirit Ayan guys, yes, iyan talaga ang buhay guys. Tayo ang taga ano, chap chap. Yeah, oh, ayan guys. Oh. Kung gusto niyo guys, hanapin nyo ako. Tapos kain tayo. Hmm. Ayan, napakasarap yan guys. Extension no talaga. Oh. Ayan oh. Oh, may may tumira oh. Sino 'yun? Ayan. Sa, ano pa oh, yung sa may tiyan banda yung ginawa niya. Mm. Alam niya kung saan yung masarap. Hali na kayo, guys. Dito lang. Dala kain tayo. Let's go.